Si Twilight ay isang sikat na spy na may misyon, pigilan ang digmaan habang nananatiling nakatago ang kanyang pagkakakilanlan. Para magawa ito, nagpalit siya ng katauhan at nagpakasal sa isang babaeng lihim na isang assassin. Nag-ampon din siya ng isang batang babae, isang cute na telepath na kayang magbasa ng isip. Magkasama silang magpapanggap bilang isang normal na pamilya habang nakataya ang kapayapaan ng buong mundo. Nagsimula ang lahat sa bansang Ostania nang biglang bumigay ang isang sasakyan ng diplomat at bumagsak mula sa tulay. Isa sa mga diplomat ng ating bansa ang namatay sa aksidente, pero pinaghihinalaan naming pinaslang siya, sabi ng isang opisyal. At dahil Ostania ang may kagagawan, malinaw na gusto nilang magsimula ng digmaan laban sa Westalia. Kaya para iligtas ang ating bayan, ilalagay natin ang pinakamagaling nating especially iya sa misyon. Sa susunod na eksena, isang lalaki ang nakatanggap ng mga litrato. Habang papalabas siya, isa pang lalaki na kahawig niya ang lumapit at humingi ng parehong litrato. Doon niya napagtanto, naloko siya. Hindi lang ng isang karaniwang especially iya, kundi ng mismong Twilight, ang Master of the Skies na kilala bilang ang taong may daan-daang mukha. Maya-maya, makikita natin siyang kumakain sa isang restaurant kasama ang kanyang girlfriend. Kanina, galit na galit si Papa dahil may nagnakaw ng litrato niya, sabi ng babae. Pagtingin niya sa isang magkasintahan na kakakasal lang, nagtanong siya, kailan naman tayo magpapakasal? Pero sa halip na sagutin, nakipaghiwalay si Twilight sa kanya at umalis. Habang naglalakad, iniisip niya, nakuha ko na ang litrato mula sa ama niya. Wala na siyang silbi sa misyon. Kinabukasan, nakipagpalitan siya ng dyaryo sa isang matandang lalaki sa istasyon ng tren. Sa loob ng tren, binasa niya ang nakatagong mensahe mula sa kanyang agency. Ang susunod mong target ay si Desmond, isang leader ng partido sa Ostania na nagbabalak magpasimula ng digmaan laban sa West. Kailangan mo siyang pigilan, pero lumalabas lang siya sa mga event ng kanyang anak sa eskwela. Para makalapit sa kanya, kailangan mong magkaanak at ipasok ang bata sa parehong paaralan. Mayroon ka lang isang linggo. Napakunot noo si Twilight at pinunit ang papel. Paano ako makakahanap ng anak sa loob lang ng isang linggo? Ngunit patuloy ang mensahe, top secret ang misyong ito. Hindi kailanman makikilala ang iyong kabayanihan. Pero dahil sa iyo, maraming buhay ang maliligtas at mananatiling payapa ang lahat. Pagkalipas ng isang araw sa lungsod, bumili siya ng bagong bahay gamit ang bago niyang pagkakakilanlan, Lloyd Forger. Pagkatapos, pumunta siya sa isang ampunan para maghanap ng batang pwede niyang maging anak. Gusto ko ng bata na marunong ng bumasa at sumulat, sabi niya sa tagapag-alaga. Ipinakilala sa kanya ang pinakamatalinong bata sa ampunan, isang batang babae na nagngangalang Anya. Napansin ni Lloyd na mukhang 4 o 5 taon lang si Anya, pero sinabi nito, 6 na taong gulang na ako.
Nagulat siya, paano nito nalaman ang iniisip niya? Ipinakita ni Anya ang isang crossword puzzle na hindi pang bata. Tahimik na binigkas ni Lloyd sa isip ang mga sagot at agad itong isinulat ni Anya. Nang makita niya ang tamang sagot, nagulat siya. "Kukunin ko siya," sabi ni Lloyd. Hindi niya alam, binabasa ni Anya ang iniisip niya kaya nasa sagot niya ang lahat paglabas nila ng ampunan. Inutusan niya ang bata, "Kumilos ka na parang anak ko at tawagin mo akong papa." Ipinakilala niya si Anya sa kapitbahay bago sila pumasok sa kanilang bagong bahay. Pagbukas ng TV, tuwang-tuwa si Anya, "Paborito ko ang Spy Wars." Habang abala ang bata, iniisip ni Lloyd ang susunod na hakbang. Pagkatapos ay nagsabi siya, "Babalik ako agad." Bigla siyang hinawakan ni Anya sa binti at nagsabi, "Sasama ako, Papa." Sa labas, sobrang lakas ng boses ng bata kaya nag-alala si Lloyd, baka masyadong nakakaakit ng atensyon. Ilang sandali lang, naipit si Anya sa gitna ng tao, ngunit tinulungan siya ng isang matandang babae, kaya habang naglalakad, hawak na niya ang kamay ng bata. Paano kaya kung umatake ang kalaban habang hawak-hawak ko siya? Naisip ni Lloyd. Nabasa ito ni Anya at agad siyang nagtago. Akala'y may paparating na kalaban. Nagkamali ba ako ng ginawa? Tanong ni Lloyd sa sarili. Kailangan ko siyang maintindihan. Nang mapagtanto ni Anya na wala namang kaaway, bumalik siya at masayang nagsabi, "Gusto ko ng mani. Papa, bili tayo sa bakery." Maya-maya, tinangkang bumili ni Anya ng poster ng Spy Wars gamit ang 10 barya, pero hindi sapat. Kaya iniabot ni Lloyd ang perang papel. Habang pinagmamasdan siya, naisip niya, hindi siya mukhang matalino, dapat ba palitan ko siya ng ibang bata? Narinig ito ni Anya at naiyak. Pag-uwi, nagdala si Lloyd ng mga manual tungkol sa pagpapalaki ng bata. Binasa niya, mahalaga ang pagtitiwala para sa magandang relasyon sa isang anak. Sa kabilang banda, mahimbing nang natutulog si Anya. Kinabukasan, ayaw niyang mag-aral. Kailangan mong pumasa sa exam ng school, kaya mahalaga ito, sabi ni Lloyd. Sa kanyang isip, kapag bumagsak siya, babagsak din ang misyon ko. Pagkatapos, sinabi niya, aalis ako. Hindi ka pwedeng sumama ngayon. Pero si Anya, palihim na nagtatago sa iba't ibang sulok para makasunod sa kanya. Ang galing ni Papa sa hide and seek. Ang saya, isip niya. Sa huli, pinagdikit ni Lloyd ang pinto gamit ang mabigat na mesa para hindi siya makalabas. Doon nakipagkita si Lloyd kay Frankie, ang kanyang informant. Inabot nito ang kopya ng exam. Grabe ang pinagdaanan ko para makuha to, reklamo ni Frankie. Sinabi rin niya na sinubukan niyang alamin ang nakaraan ni Anya, pero walang malinaw na tala tungkol sa edad o magulang nito. Ang alam lang, 4 na beses na siyang inampon at ibinalik. Nang huli, napunta na lang siya sa amponan bago mo siya inampon, dagdag niya. Binasa ni Lloyd ang mga nakaraang apelyido ni Anya, Anya Williams, Anya Levke, Anya Ro, Anya Klein, napatawa si Frankie. Pareho kayong palit ng palit ng pangalan. Bagay kayo. Habang wala si Lloyd, naiinip si Anya. Naiisip niya, ang cool maging spy. Gusto ko ng bomba. Naalala niya ang case kung saan nakalock ang gamit ng kanyang ama. Narinig niya sa isip nito ang password at nabuksan niya ang kahon.
Agad siyang nakakita ng mga spy tools at naglaro rito, ngunit sa hindi inaasahan, nakapagpadala siya ng text kay Karen's dad, ang taong matagal nang nagbabantay kay Twilight. Nabasa ng mga tauhan nito, "Catch me if you can." Samantala, natakot si Anya. Kapag nalaman ni Papa na ginamit ko ang gamit niya, baka itaboy niya ako, o baka malaman niyang nakakabasa ako ng isip. Naalala niya ang organisasyong gumawa sa kanya na paulit-ulit na nagpapaalala, huwag mong ipapakita ang kakayahan mo. Gagamitin ka namin para sa kapayapaan ng mundo. Muling napaluha si Anya. Bata pa lang siya, pero hindi pa niya naranasan ang normal na kasiyahan ng ibang bata. Ilang saglit pa, bumalik si Lloyd at binuksan ang pinto. Hindi niya alam, may lalaking nagtatago malapit sa upuan. Biglang umatake ang isa pa mula sa likuran, pero mabilis siyang nakailag at nakapagpatumba. Isa pang lalaki ang lumabas at nagpaputok. Ngunit naiwasan niya ang bala. Kumuha si Lloyd ng upuan at itinapon pabalik sa kalaban. Agad niyang hinanap si Anya, ngunit wala siya sa loob ng bahay. Sino ang nagpadala ng mga lalaking ito? May nakaalam na ba ng lokasyon ko? Naisip ni Lloyd na baka kailangan na niyang magpalit muli ng bata at tirahan. Habang nag-iisip, biglang may isang lalaki na pumalo sa kanya ng isang bakal na tubo. Samantala, hawak na ng boss si Anya. Siya ang batang pinagmulan ng mensahe ni Twilight, sabi ng isa sa mga tauhan. Napagtanto ni Anya ang nagawa niyang kalokohan. Boss, tingin ko walang silbi kung gagawin pa nating hostage ang bata, dagdag ng isa. Pero agad siyang binaril ng boss. Habang nagsisindi ng sigarilyo, malamig ang tinig nito, ayoko nang kinukwestiyon ako. Dumating ang iba pang tauhan at iniulat na nakabalik na sila mula sa apartment ni Twilight. Isinabak nila si Lloyd sa harap ng boss. Sikat ka pala talaga, ani nito. Ibalik mo na ang mga litratong ninakaw mo sa akin. Ngunit nang alisin ang kanyang maskara, nagulat sila, naloko pala sila ng mismong si Twilight. Mabilis siyang tumakas, dala muli si Anya, nakadiskarte gamit ang panibagong disguise. Umiiyak si Anya, iniisip na kakampi ng mga kalaban si Papa. Pinatahan siya ni Lloyd, hindi kita sasaktan. Sa isip niya, ayoko nang umiiyak na bata dahil naaalala ko ang sarili kong pagkabata. Nawala ang pamilya ko, at walang nagligtas sa akin. Pagkalabas, isinulat niya ang isang piraso ng impormasyon sa papel at iniabot kay Anya. Pumunta ka sa istasyon ng pulis at ibigay mo ito. Mas ligtas ka roon. Baka mailipat ka sa mas maayos na ampunan. Hindi ko pwedeng isugal ang buhay mo para lang sa misyon ko. Tumakbo ka na. Habang tumatakbo, lumingon si Anya at nakita ang pagtanggal niya ng kanyang disguise. Nanlaki ang kanyang mga mata. Sa oras ding iyon, nagsimula ang mga tauhan ng boss na sumugod. Ngunit nahulog sila sa mga patibong na itinanim ni Twilight. Isa-isa silang nabuwal hanggang lumitaw siya mula sa dilim, nakatutok ang baril sa ulo ng boss. Huminto ka, kumilos ka at patay ka. Kamusta na si Karen? Dagdag niya, nagulat ang boss. Paano mo kilala ang anak ko? Especially iya ko. Alam ko ang lahat. Kung mahalaga sa iyo ang anak mo, huwag mo na akong gambalain. Dahil kung hindi, siya ang masasaktan. Maya-maya, naglalakad na siya sa kalsada, akala'y tapos na ang lahat.
Ngunit laking gulat niya nang makitang naghihintay si Anya. Pagkakita sa kanya, agad siyang tumakbo at mahigpit na yumakap. Namili lang ako, sabi ni Lloyd, kunwaring kalmado, si Papa, ang laki ng kasinungalingan, iniisip ni Anya. Ngunit nagsabi siya, gusto kong umuwi kasama ka, Papa. Napangiti si Lloyd. Sige, umuwi na tayo. Habang nakasakay sila sa tren, iniisip ni Anya, si Papa. Sinungaling. Pero astig na sinungaling, dumating na ang araw ng pagsusulit. Sa loob ng silid, nakarinig si Anya ng mga kaklase niyang iniisip, ang hirap ng test na to. Pero inalala niya ang mga sagot na itinuro sa kanya ni Papa at sinulat ang lahat ng naalala niya. Nang lumabas ang resulta, nakita ni Lloyd ang pangalan ni Anya sa listahan ng mga pumasa. Buong tuwa niyang binuhat ang anak at doon niya unang naramdaman ang pagod na hindi niya maipaliwanag. Bakit parang kakaiba ang pakiramdam na ito, makalipas ang ilang araw? Nagdisguise si Frankie bilang babae para magpanggap na nanay ni Anya. Ngunit agad tumanggi ang bata, ayoko ng ganitong nanay. At dahil halatang lalaki pa rin ang itsura ni Frankie, lalo lang nag-alala si Lloyd, umupo siya, malalim ang iniisip. Ngayon na nakapasa na si Anya sa entrance exam, susunod naman ay ang interview sa school. At kailangan ko ng isang babaeng magpanggap na nanay niya. Samantala, sa City Hall, naririnig ang mga usapan ng ilang babae tungkol sa kanilang pamilya at mga kasintahan. Tinanong ng mga kasama si Yor kung may boyfriend na ba siya. Hindi siya nakasagot dahil wala naman talaga. Sabi nila, masyado siyang maganda para manatiling single, kaya dapat daw makahanap na siya ng karelasyon. Pero para kay Yor, sapat na ang trabaho niya, wala siyang kailangan na lalaki. Bigla naman siyang tinakot ng mga kasama. May isang babae raw na inaresto dahil pinaghinalaang especially iya, at iyon ay dahil wala siyang pamilya o boyfriend. Kaya inaya nila si Yor sa isang party, at binilinan siyang magdala ng boyfriend. Pagkaalis nila, naiwan si Yor na nag-iisip. Sa bahay, tumawag ang kapatid niyang si Yuri. Kumustahan muna sila, saka agad niyang tinanong kung may boyfriend na ba siya. Ibinahagi ni Yuri na posibleng ma-promote na siya sa trabaho at baka madalas na siyang bumiyahe, kaya nag-aalala siya na maiiwan si Yor mag-isa. Nagpasalamat si Yor, pero biglang inalok siya ng kapatid na ipakilala sa isang lalaki. Para makaiwas, mabilis siyang nagsinungaling, meron na akong boyfriend. Magkakasama kami sa isang party. Tuwa naman si Yuri at sinabing may kakilala siyang dadalo rin sa party, kaya hihingi siya ng balita tungkol sa boyfriend ni Yor. Nangako pa siya na ipagpapaliban ng promotion hanggang masiguro niyang nasa mabuting lalaki ang ate niya. Pagkababa ng tawag, naramdaman ni Yor ang bigat ng sitwasyon, kailangan na talaga niyang makahanap ng boyfriend. Biglang nagring ulit ang telepono. Akala niya si Yuri uli, kaya handa na siyang umamin. Pero ang nasa kabilang linya ay ang kanyang lihim na employer. May bagong mission siya, pumunta sa isang hotel at pumasok sa itinuro na kwarto. Pagdating niya, hinarang siya ng mga gwardya, pero malamig lang niyang sinabi, narito ako para tapusin ang isang traidor. Sa isang iglap, naglabasan ang kanyang tunay na pagkatao. Ginamit niya ang kanyang armas at pinabagsak ang mga gwardya. Sa loob ng kwarto, hinarap niya mismo ang ministro na target niya. Pinatay niya ang mga ilaw, at matapos ang ilang sandali, lahat ng lalaki sa loob ay bagsak na.
Dito nabunyag ang matagal na niyang sikreto, bata pa lang siya, isang assassin na siya para sa kanyang employer. Pagkatapos ng misyon, tinangka niyang alisin ang dugo sa kanyang bestida. Pero nanatili ang mantsa. Ito lang kasi ang maayos na damit niya para sa party. Habang tinititigan ito, muli niyang naisip, wala pa rin siyang boyfriend. Samantala, ibinigay sa kanya ng isang informant ang talaan ng mga single ladies para kay Lloyd. Pero sinabi nito, imposibleng makahanap ng babaeng papakasal sa kanya lalo na't may anak na siya, at kailangan niya ito sa loob lang ng 48 oras. Nagtanong si Anya kung kaya ba hindi siya naghahanap ng asawa dahil sa kanya. Hinaplos siya ng ama at sinabing, huwag kang mag-alala. Panoorin mo na lang ang paborito mong palabas. Iminungkahi ng informant na kumuha siya ng babaeng especially iya para magpanggap na asawa niya, pero tumanggi si Lloyd. Wala raw sapat na spy sa ngayon, kaya siya mismo ang kailangang magsalo ng trabaho. Habang nanonood si Anya ng paborito niyang spy show, nagsisiyasat naman si Lloyd ng mga record ng babae. Napansin ng informant na hindi bagay ang itsura ni Anya sa imahe ng mayamang pamilya. Kaya nagpasya silang dumaan sa isang tailor shop. Doon, sinukat siya para gawin ang bagong damit. Habang abala, napansin ni Lloyd na ang mismong tailor ay may asawa at mas naisip niyang hindi magiging madali ang paghahanap ng tamang babae. Sa gitna ng lahat ng ito, dumating si Yor sa shop. Dinala niya ang damit na nasira para ipaayos. Tahimik ang kanyang dating kaya agad na nagtaka si Lloyd kung sino siya. Pero naalala niya, nakita na niya ang mukha ni Yor sa record ng mga babae, ulila na siya. Wala nang magulang. Habang pinagmamasdan ni Lloyd si Yor, napansin niya ang ganda ng mukha nito. Agad siyang tinanong ni Yor kung bakit siya nakatitig. Sabi ni Lloyd, dahil maganda ka. Naging curious si Yor, kaya lumapit siya at diretsong nagtanong, gusto mo ba ako? Walang pag-aalinlangan, sumagot si Lloyd ng oo. Pero bago pa man lumalim ang usapan, biglang sumulpot si Anya at tinawag siyang papa. Nagulat si Yor, akala niya may asawa na si Lloyd at anak na. Nakaramdam siya ng inis at pagkadismaya, pero pinilit niyang kumalma, kailangan kong magpigil. Baka malaman pa nila na isa akong assassin. Samantala, nabasa ni Anya ang iniisip ni Yor. At sa halip na matakot, tuwang-tuwa pa siya, ang cool. Spy si Papa, assassin naman si Mama. Mas lalo pa siyang na-excite kaya bigla siyang kumanta, I have no mommy. I feel so lonely. Naantig si Yor, kaya tinanong niya si Lloyd tungkol sa ina ni Anya. Sagot niya, namatay siya 2 taon na ang nakalipas. Ako na lang ang nagpalaki kay Anya. Nabunutan ng tinik si Yor nang malamang wala itong asawa. Kaya, naglakas loob siyang sabihin, pwede ka bang magpanggap na boyfriend ko? Nagsinungaling ako sa kapatid ko na meron na akong karelasyon. Dinugtungan pa niya, kung hindi ka mamasamain, samahan mo sana ako sa isang party. Gagawin ko ang lahat para makatulong sa iyo bilang kapalit. Sumang-ayon si Lloyd. Ngunit naglagay din siya ng kondisyon, kailangan ding magpanggap si Yor bilang ina ni Anya para sa paparating na school interview. Sinabi pa niya na kunwari, hiling ito ng yumaong asawa niya para makapasok si Anya sa pinakamagandang paaralan.
Natuwa si Yor, naisip niyang napakabuti ng taong ito dahil pinipilit niyang tuparin ang hiling ng asawa kahit wala na ito. Kaya't pumayag siya. Nagkasundo silang magkikita muli sa araw ng party. Pagkaraan, nasa mall si Anya kasama ang kanyang ama. "Papa, bili mo ako ng peanuts," sabi ng bata. Bumili naman si Lloyd at ang tindero pala ay isa ring informant na nagbigay sa kanya ng espesyal na coin kapalit ng bayad. Pag-uwi, binuksan niya ito at lumabas ang kanyang bagong mission. Bawiin ang mga ninakaw na bagay mula sa West. Sa parehong araw ng party, kinabukasan, naghanda si Lloyd kasama ang kanyang informant. Kailangan nating tapusin agad ito. Kailangan kong makapunta sa party. Sagot ng kasama niya, may nakahandang van para sa operasyon. Samantala, naghihintay si Yor sa park. Malapit nang magsimula ang party, kaya nag-aalala siya kung maayos pa ba si Lloyd. Sa kabilang banda, sumabog ang putukan. Mahirap ang laban, mas marami ang kalaban kaysa sa inaasahan. Paulit-ulit silang sinalubong ng mga armadong tao hanggang sa mapilitan silang tumakas gamit ang van. Sa kabutihang palad, nabawi nila ang mga ninakaw na gamit. Sa loob ng bag, napansin ni Lloyd ang isang kumikislap na singsing na may malaking diamante. Sinabi ng informant na napakamahal nito at tinangkang agawin mula sa kanya. Habang nagtatalo sila, bigla silang nadisgrasya sa van. Habang iyon ay nangyayari, patuloy na naghihintay si Yor. Halos late na sila, kaya naisip niyang baka niloko lang siya ni Lloyd. Nagpasya siyang pumunta na lang sa party ng mag-isa. Pagdating niya, ikinagulat ng mga kaibigan na wala siyang kasama. Nag-abot siya ng regalo at nagpaumanhin, sinabing nagkaroon ng emergency ang kanyang boyfriend. Pero halata, hindi sila naniniwala, mag-isa siyang naupo sa sulok. Doon lumapit ang kaibigan ng kanyang kapatid at malamig na sabi, "Nakakahiya. Wala kang kasama. Anong sasabihin ko kay Yuri?" Nagpilit si Yor, sabihin mo na lang na dumating ako kasama ng isang mabait na lalaki. Pero narinig ito ng iba niyang kaibigan. Hindi, hindi kami magsisinungaling kay Yuri. Sasabihin naming mag-isa kang dumating. Napuno ng inis si Yor. Sa loob-loob niya, dapat ba, patayin ko na lang silang lahat para walang makapagsumbong? Pero pinigilan niya ang sarili. Naiwan siyang mag-isa, nakatingin sa mga taong masayang kasama ang kanilang pamilya. Doon niya naramdaman ang lungkot, siguro nga tama si Yuri. Gusto niyang makakita ng sariling pamilya si Yor para maging masaya rin siya. Ngunit sa halip, tinutuligsa lang siya ng mga kaibigan dahil nagpunta siyang mag-isa. Nang makaramdam si Yor ng sobrang kahihiyan, tumayo siya at nagsabing, "Aalis na ako." Pero biglang bumukas ang pinto. Nakatayo roon si Lloyd, duguan ang mukha at halatang galing sa laban. Humingi siya ng paumanhin, pasensya na sa pagiging late. Ako ang asawa ni Yor. Nagulat ang lahat. Agad siyang tinanong ng kaibigan ni Yuri, anong nangyari sa mukha mo? Mabilis na sagot ni Lloyd, dugo lang ito ng pasyente ko na nasugatan. Agad siyang inabutan ni Yor ng panyo para linisin ang mukha niya, hindi makapaniwala ang mga kaibigan, akala nila walang asawa si Yor. Idinagdag ni Lloyd na nahiya lang daw si Yor kaya't hindi niya nasabi, lalo na't may anak na siya. Naiinggit ang isa sa kanila at biglang nagtangkang ibuhos ang mainit na pagkain kay Lloyd.
Pero mabilis itong nablock ni Yor gamit ang kanyang paa. Bahagyang natalsikan ang mukha niya at napaso, kaya pinunasan niya ito bago muling lumapit. Sa malamig na boses, sinabi ng babae, "Mr. Lloyd, alam mo ba na ang asawa mo ay nagmamasahe ng mga lalaki sa hotel bago pumasok sa City Hall? Isa siyang prostitute." Nagulat si Yor, agad niyang nilinaw, hindi totoo yan. Pero bago pa siya magpaliwanag, si Lloyd na mismo ang sumagot, hindi na mahalaga. Ginawa niya ang lahat ng iyon para maitaguyod ang kanyang kapatid. Napatigil si Yor. Tila tinamaan siya ng sinabi ni Lloyd at sa kaibuturan niya. Ramdam niyang pinoprotektahan siya nito. Naiwan namang dismayado ang babae, hindi makapaniwala na ipinagtanggol pa siya ni Lloyd. Sa sasakyan pauwi, humingi ng paumanhin si Lloyd, pasensya ka na. Sinabi kong asawa kita. Baka mabigla ang kapatid mo kapag nalaman niyang kasal ka na. Biglang, isang sasakyan ang bumangga sa kanilang van. Mga lalaking nakalaban ni Lloyd kanina. Naisip niya, may nilagay siguro silang tracking device sa mga bagay na nakuha ko. Nag-alala si Yor at nagtanong, sino sila? Mabilis na sagot ni Lloyd, mga pasyente ko. Psychiatric cases. Naniniwala naman si Yor. Habang humahabol ang mga kalaban, nagmaneho si Lloyd ng mabilis. Natagpuan ng mga ito ang kanyang van kaya't naghiwa-hiwalay sila para hanapin siya. Nang makasalubong niya ang isa, hinampas niya ito ng bakal at tumakbo. Tama ba nasaktan mo ang pasyente mo? Tanong ni Yor. Oo, mas bibilis ang paggaling ng utak nila kapag ganito, sagot ni Lloyd. Sinusubukang magpanggap pa rin, halos masaksak na si Lloyd ng isa sa mga kalaban, pero nasagip siya ni Yor. Isang malakas na sipa ang binitiwan niya, at lumipad ang lalaki palayo. Napamangha si Lloyd. Salamat. Ang galing mo sa depensa. Nagpatuloy ang putukan. Habang tumatakbo silang dalawa para iligtas ang kanilang buhay. Bigla na lang sinabi ni Yor, Lloyd, pakasalan mo ako. Napatigil siya at natamba. Anong sinabi mo? Ulitin mo. Kinakabahang sagot ni Yor, pinaghihinalaan akong especially iya dahil single ako. Kaya kung magpanggap tayong kasal, matutulungan mo akong maiwasan ng chismis. At hindi lang ito para sa interview, kundi para rin sa akin. Halos hindi makapaniwala si Lloyd, pero nang makita niyang seryoso si Yor, pumayag siya. Sinubukan niyang kunin ang singsing na nakuha niya kanina mula sa bulsa. Pero wala na ito. Nasa gitna sila ng putukan kaya mabilis siyang kumuha ng singsing mula sa takip ng bote at isinuot iyon sa daliri ni Yor. Doon mismo, sa gitna ng usok at putukan, nagpalitan sila ng panata, isang kasal na nabuo sa gitna ng misyon. Ilang araw ang lumipas, isang van ang huminto sa tapat ng bahay ni Lloyd. Bumaba si Yor kasama ang kanyang mga gamit. Binuksan ni Lloyd ang pinto, lumapit at tinanong, "Iyan na ba lahat ng gamit mo?" Ngumiti si Yor at tumango. Oo. At doon nagsimula ang kakaibang pagsasama ng isang spy, isang assassin, at isang batang marunong magbasa ng isip. Pagkatapos mailagay ang mga kahon sa loob, nagsimula na ang bagong yugto. Si Lloyd, Yor, at Anya ay magsasama bilang isang pamilya para makapaghanda sa napipintong school interview. Si Anya, excited na ipakilala ang kanilang bahay kay Yor. Dinala niya ito sa kusina, tumayo pa siya sa isang maliit na bangko at ipinakita.
Kaya ko nang maghugas ng mukha mag-isa. Sumunod, dinala niya si Yor sa kanyang kwarto at ipinakita ang paborito niyang manika, ito ang baby ko. Pagkatapos, pinakita rin niya ang kwarto ni Lloyd. Ngunit may isang silid na hindi dapat buksan. Dito ang kwarto ni Mama, bulong ni Anya habang marahang binubuksan ang pinto. Pagpasok nila, ipinaliwanag ni Lloyd na nilinis niya ang mga gamit bago dumating si Yor. Masayang singit ni Anya, ako rin tumulong. Kahit ang totoo, nagbuhos lang siya ng tubig sa sahig. Ngumiti si Lloyd kay Yor, huwag kang mahihiya. Ituring mo itong sariling bahay. Pag-alis niya para kunin ang ibang kahon, laking gulat niya nang sa loob lang ng ilang minuto, tapos na ni Yor ang buong pag-unpack. Sa kanyang silid, napansin ni Lloyd ang larawan ni Yuri. Magkamukha talaga kayo ng kapatid mo. Dapat makilala ko siya balang araw pagkatapos ng interview ni Anya. Nang magbukas si Yor ng huling kahon, mabilis siyang pinigilan ni Lloyd. Dahil sa loob nito nakatago ang mga armas niya bilang assassin. Kinagabihan, nagsama-sama silang maghanda ng hapunan. Si Lloyd pa mismo ang nag-bake ng cookies, unang beses niya itong gawin. Nang matikman ni Yor, napangiti siya, ang sarap. Ang galing mong magluto. Agad namang sumingit si Anya, ako rin tumulong sa cookies. Pero tinamaan siya ng biro ng kanyang ama, tumulong? Ang ginawa mo lang ay magkalat at kumain ng peanuts. Matapos ang kainan, ipinaliwanag ni Lloyd na sa interview, hindi lang academics ang basehan kundi pati kung paano sila magpakita bilang pamilya. Kaya't nagsimula siya ng practice questions. Tinanong niya si Anya, anong ginagawa mo kapag wala ka sa klase? Sagot ng bata, pinapanood lang ako ni Papa ng TV mag-isa. Napakunot ang noo ni Lloyd. Sinubukan niyang tanungin si Yor, pero ang mga sagot nito, simple at hindi kapani-paniwala. Nawala ang kumpiyansa niya. Mukhang wala tayong pag-asa. Dapat na siguro tayong sumuko. Pero pinaalala ni Yor, ang tunay na masayang pamilya ay nagkakaisa. Katulad ng mga mayayamang pamilya na marunong mag-enjoy, dapat ganun din tayo. Sa labas, humawak si Anya sa kamay ni Yor at masayang naglakad. Habang nakatingin si Lloyd, naisip niya na unti-unti na silang nagiging malapit sa isa't isa. Si Yor naman, biglang naalala kung paano niya alagaan si Yuri noong bata pa ito. Pero dahil sobrang higpit ng pagkakahawak niya, nagreklamo si Anya, hinayla ang kamay niya at nagtago. Saan tayo pupunta ngayon? Tanong ni Yor. Sa isang music concert, sagot ni Lloyd. Makakatulong ito para makapag-relax tayo bilang pamilya. Habang tumutugtog ang musika, agad na nakatulog si Anya, pero si Yor ay tutok na tutok, para bang ito ang unang beses niyang makaranas ng ganito. Pagkatapos ng concert, tumuloy sila sa art gallery. Ipinakita ni Anya kay Lloyd ang mga artwork na gusto niya, habang si Yor ay namangha sa isang painting na hindi niya maalis ang tingin. Biglang nagsabing gusto niyang mag-drawing si Anya at tumakbo papunta sa drawing board. Gumuhit siya ng bahay, at doon, idinagdag niya si Lloyd bilang spy at si Yor bilang assassin. Nang bumalik si Lloyd, kinabahan si Anya. Kapag nakita niya ito, baka malaman niyang nababasa ko ang isip ng tao.
Mabilis niyang tinakpan ang drawing, at buti na lang, inisip ni Lloyd na hango lang ito sa cartoon show na pinapanood ng anak niya. Nakahinga ng maluwag si Anya, ilang sandali pa, bumisita sila sa tailor shop. Proud na ipinakita ni Anya ang bago niyang damit, unang beses niyang maisuot ang isang magandang kasuotan sa labas. Ipinakita naman ng tailor kay Yor ang isang telang kulay asul para sa susunod niyang damit. Pero umiling si Yor at sinabing mas gusto niya ang mga kulay na itim o pula. Nararamdaman ni Yor na ang asul na damit niya ay madaling mamantsahan ng dugo, hindi bagay para sa isang assassin na kaka-assign sa trabaho. Nang umalis na sila mula sa tindahan, natuwa si Lloyd na mukhang nakahanap tuloy ng kasama si Yor. Habang naglalakad, nagpapasalamat si Yor kay Lloyd dahil binili niya ang mga damit. Sabi ni Lloyd, kukuha pa sila ng iba pang dress sa susunod at saka nila sasabihin sa tailor na mag-asawa na sila. Sa photo studio, kumukuha sila ng family picture, medyo nakakatawang idea pero sineryoso nila para magmukhang normal na pamilya. Sunod, pumunta sila sa auditorium para makinig sa mga political talks, kailangan raw ng school ni Anya na may kaalaman ang applicant sa politika. Nalilito at nababagot si Anya, at unti-unti siyang natutulog. Kinuha siya ni Lloyd sa braso at iniwan ng session, tulog na agad ang bata, kumain naman sila sa isang mamahaling restaurant. Kumakain si Anya gamit ang kamay habang pinagmamasdan ni Yor ang kutsilyo, parang may iniisip siyang kakaiba. Naiirita si Lloyd dahil parang pinapahirapan siya ng sitwasyon. Hirap siyang mag-blend sa pamilya na kailangan niya para sa kanyang misyon. Sa isip niya, dapat matutunan nila ang tamang sagot sa lahat ng posibleng tanong sa interview, mag-e-ensayo siya. Nakita ni Yor ang pagkabagot ni Lloyd at naisip na baka kailangan nila ng sariwang hangin, kaya lumabas sila. Nag-enjoy sila sa tanawin at may napansing maliit na parke. Sabi ni Yor na palagi siyang pumupunta roon kapag nababato sa trabaho, kapag nakikita niya ang mga taong natutulungan ng kanyang trabaho, may nagbabalik na sigla sa kanya. Naantig si Lloyd sa sinabi niya at tahimik siyang tumingin sa mga naglalakad, biglang may lumitaw na binata at ninakaw ang pitaka ng isang matandang babae. Agad tumalon si Yor mula sa koridor at sinundan ang magnanakaw pero hindi niya siya makita. Bumalik siya sa matanda at tinanong kung okay lang. Nangako siyang mahuhuli ang magnanakaw. Si Lloyd rin ay naghanap pero hindi rin niya nakita. Nakatingin si Anya sa dami ng tao, sinusubukang hanapin ang magnanakaw, bigla namang tumulo ang dugo sa ilong niya. Nilinis ito ni Lloyd para sa kanya, doon, narinig ni Anya ang iniisip ng magnanakaw, telepatiya niya. Itinuro niya ang direksyon at sinabihan ng tatay niya ng isang kasinungalingan, gusto niya cake. Habang nagtatakbo, nakakita na si Lloyd sa magnanakaw kahit nagpalit na ito ng damit. Natukoy pa rin niya ang lalaki. Nang bumalik si Yor, pina-follow ni Lloyd ang magnanakaw at nahuli niya ito, nahulog ang lalaki habang nakatayo si Lloyd, kinuha ang pitaka at pinagawa sa mga tao sa paligid na tumawag ng pulis, na ibalik nila ang pitaka sa matanda at sobrang nagpapasalamat ang babae kay Yor. Pinakiusapan ni Yor na pasalamatan na lang ang kanyang asawa, at nang maikli, nagpasalamat ang matanda naman kay Lloyd, mabuting tao daw siya. Naalala ni Lloyd na dati sinasabi ng boss niya na hindi kailangang pasalamatan kapag gumagawa ng mabuti.
Pero ngayon na na-appreciate siya, may kakaibang init na tumago sa puso niya. "Salamat," sabi niya kay Yor, at parang may muling lakas siyang natanggap para bumalik sa trabaho. Nagtagal silang tumingin sa isa't isa ng sandali. Si Anya naman, innocent na sabi, "Mom and Dad love each other." Napangiti ang matanda at sinabi, "Ang ganda ng pamilya ninyo." Nagulat silang lahat. Binigyan pa ni nanay ng matanda si Anya ng matatamis bilang regalo. Pagbalik nila sa bahay na sila, masayang inalala ni Yor ang outing. Nang mag-request si Anya ng mainit na kape, agad na sinabi ni Yor, "Ipapagawa ko na ngayon." Sa loob, tinawag ni Lloyd si Anya at tinanong muli kung ano ang ginagawa niya kapag wala sa klase. Sagot ni Anya, lumalabas at nag-e-enjoy kasama ang pamilya. Natutuwa si Lloyd. Kaya tinanong pa niya, "Ano ang gagawin mo kung may kaibigan kang nagkamali?" Sagot ni Anya na diretso, "Tatakbo ako at babato sa kanya." Medyo nabigo si Lloyd sa sagot na iyon at tumangging makipaglaro kay Anya, pero pumasok na si Yor at inabot sa kanila ang kape. Umupo sina Yor at Anya para inumin ito, habang pinagmamasdan ni Yor si Anya na umiinom ng kape, naaalala ni Lloyd ang sinabi ng matandang babae na isa silang magandang pamilya. Sa sandaling iyon, tila nabawasan ang bigat sa dibdib niya. Tahimik niyang sinabi sa sarili, "Mukhang umuusbong na tayo."